Hello, hello there guys. <laughs> Kamusta? Good morning. This is a very beautiful morning dahil negative na ako. I'm very, very happy kasi finally nga ito, Diyos ko, na receive ko na yung bonggang-bonggang result ng aking RT-PCR test the other day at wala! Negative na ang lolo nyo, kaya back! Kaya dahil negative na ang lolo nyo, we decided na pupunta kami ng mag-out of town kami for a day lang naman, one day trip. Doon sa hindi ko pa talaga napupuntahan.
Isa din to sa mga naisip kong realizations nung mag-positive ako sa COVID. Ang dami ko pa pala mga lugar na hindi napupuntahan at mga bagay na di ko nagagawa. Kaya naisip ko, tama nga mga sinasabi ng iba. Hanggang may oras ka, gawin mo ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo at pumasyal sa mga lugar na di mo pa napupuntahan. Dahil di lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataon. Kaya kung meron kang pagkakataon, huwag mo na itong sayangin.
So guys, nandito ngayon kami sa Torino at naghahanap kami ng makakainan. Anong oras na? Alas 3 na. Ngayon pa lang kami magla-lunch. O, doon ang sentro. Doon daw tayo sa sentro. Doon tayo sa downtown. Guys, yung Turin, para din siyang walled city. Kasi kung makikita mo, papasok kami dito, parang isa siyang wall. Ayan, medyo madilim. Kasi pumasok ako doon sa pinaka, parang gate. Tanggal muna tayo ng mask. Siguro yung downtown nila is nasa loob din ng walled city. Guys, kung makakapanood kayo ng mga vlogs dito sa Torino, sa Turin, makikita nyo yung mga vlog nila. Andito sila sa, ito yung pinaka ano yo, ito yung very famous na corridor nila dito. Ang ganda dito, may parang makakastle-castle din, no?
No.
Ang ganda ng square, oh.
Kasi yung pagkapasok mo ng wall, parang ibang wall na eh.
Oo, kasi walled city siya, tapos ito yung taas. Bali, ito yung pinaka loob ng city.
Mas pataas pa nga siya talaga.
At maganda, may mga castle-castle sa loob ng ano, oh. Look.
Actually, ang Turin, isa sa ano to, sa mayamang city ng Italy. Kaya no wonder maganda din nga talaga itong lugar na to. Diba?
First time mo dito, no?
This is my first time dito sa Turin, yes. Ikaw, pang ilang ano mo na?
Pangalawa.
Pero bakit parang na-surprise ka pa rin ng maganda yung ano, yung lugar?
Ay, matagal na yun.
Okay.
Tapos sa marami namang memory gap, di ba?
<laughs> Sabagay. May memory gap ka na. It's a very different aesthetic, kumbaga.
Yung luma pa talaga yung kwan, yung city.
Actually, hindi ko alam kung pwede bang magtanggal ng mask o hindi. Kasi may nakikita ko mga tao na hindi naman sila mga nakamask. Okay guys, so akala nyo nasa Buckingham Palace ako guys. Wala. Andito ako sa Torino. At look at the Palazzo Reale or the Royal Palace of Torino. Para siyang Buckingham Palace, ang peg. Look at that, di ba ang ganda? Guys, nakakaloka kasi ang pupuntahan naman talaga namin dito eh medyo doon sa <laughs> budget-budget lang. <laughs> Pero bakit ba nandito tayo sa Via Roma? At ang Via Roma pala ng Torino ay kung nasaan ang Louis Vuitton. Pinaka luxury shopping district pala ito. Nagkamali tayo doon. Wrong tayo. Dapat tayo babalik. <laughs> Hindi dapat tayo dito. Guys, nagutom kami. Dito kami napapunta sa isang focacceria pizzeria. Kasi naghahanap kami ng makakainan. Wala kami talaga makitang makainan. As in. Grabe.
So ayun nga, dito kami na uwi. Masarap naman in fairness, at saka ang mura. Imagine, ang isang pizza na maliit, 3 euro lang, tapos yung tubig, 1 euro. So gumastos lang ako ng how much? Kasi kumuha ko ng dalawang pizza. Gumastos lang ako ng wala pang 500 pesos siguro. Diba? Mura siya. To think na nandito kami sa pinaka downtown talaga ha. Imagine. Dapat medyo mahal dito, di ba? Uy, anong ginagawa nyo? Ano yan? Luneta?
Yung pareha sa kabila. Tama. Kabila ang kamay. Ganyan.
Nakaganon, tita.
Nakaganon ng konti.
Dito sa ibabaw ng ano.
Dito, di ba? Ah. Itaas mo pa yung kamay.
Yung bag mo sa kabila. Ayan. Yan!
Diyos ko, ayun yung ginagaya, oh.
Taas mo pa yung kamay.
Magkaba.
Peta, ginagago niyo ako ah.
<laughs> Cute ni tita. Oh! <laughs> Bakit ka nakangiti?
Cutie, cute, cute.
Dahil seryoso dahil.
Cutie, cute, cute.
Seryoso dapat.
Cutie, cute, cute.
Saglit.
Torino, Torino, Torino. I didn't expect such a beauty. Ang ganda mo pala. Within your walled city is a gem of the north. Punong-puno ka ng architectural design and art. Saan ka man bumaling, iba-ibang ganda talaga ang makikita mo. I wasn't expecting you as busy as Milan when it comes to people roaming around. Apakadaming tao. I'm sure you give people a reason to smile and enjoy life. From your beautiful square to the gardens and museum that surround you, you have been famous of your own because of your beauty and because of who you really are. Nag-enjoy talaga ako actually. And until we meet again, excited ako makita kitang muli.